Sir, shoulder.
Ako'y nagsiguro na diyan, nasakit pero hindi naman ako na-aksidente o ano. Ang isang matindi sa akin, master, itong aking muscle dito. Ito, pakikita ko sa iyo, malaki ang aking
Dito sa...
No, moves.
kabilang
Okay. Oh, dito.
oh, inaano ko yan sa ano
Ano ba ang dominant nyo? Kanan, kaliwa?
Kanan siya, pero lagi siya sa kaliwa naka.
kana.
Nakatindig. Dito kayo.
Kasi kanina yung pagkaakyat lang namin, kung di ako magpunta siya, nag-take ako ng Isordil, hindi ako makahinga, nasakit ito.
Diyan? O, sige.
Naninigas ito, pagkatapos ito, nanginginom ito.
Upo kayo, tay. Pagka yan, hindi nakalagay naman doon sa inyo, intact naman lahat.
Namamanhid, ayan. Oo.
Pag ang muscle spasm, ang ibig sabihin ng muscle spasm, kulang lang sa haplos ng pagmamahal yan. Ganun lang oh, gaganunin lang yan.
Eh,
Tapos ito, kaya naman nagkaka-muscle spasm, meron tayong problema sa joint.
Yun.
Pag may problema tayo sa joint, tutuon yan sa mga muscle.
Kaya, oh, yan ang nagpapahirap sa
kaya nga nagra-radiate eh.
Kasi hindi kita sa x-ray, hindi kita sa x-ray yung mga nakakabit dyan ng mga pyesa, mga ligaments, cartilage, hindi kita sa x-ray.
akin. Mm.
Pero yung sa x-ray nyo, lumabas, intact naman lahat. Hindi na kasi napapansin din yung mga mild dislocation kasi hindi talaga kita. Pero nasa amin ng mga nag-a-align kung paano yan iaayos.
Oo, eh, minsan masakit pa pa ganyan, hindi ko maitas ko yan. Minsan masakit pa pa ganun.
Tignan nga natin. Yan oh, mahigpit pagka ano, hindi kaya, hindi basta kayang idiretso ng ano.
Hindi nga.
Ito. Oh, ito sobrang bilis oh.
Kaya.
Ito pagdating dito, pag malalapit-lapit na, ayan oh, humihigpit.
Oo, masakit pagka pinipilit.
Pagka medyo pinipilit, masakit na.
Mm.
Eh ako nang mag-ano no, magkakarate.
Kaya ako'y maalis lang ito, master, itong aking muscle, ano na ito.
Alis na yan.
Malakas pa ako, marami pa akong magagawa. Hindi ko,
Oo. Siyempre. Tsaka huwag niyo aalisin kagad yung mga ano, paunti-unti. Yung bigat ang ibig sabihin paunti-unti nga aalisin niyo ha. Kunyari bumubuhat kang 20, papunta kayong 15. Kasi iba na rin pag na-disgrasya na yung mga joint nyo, kaya na-fracture kayo, huwag naman sana.
mm.
Dahan-dahan lang. Tapos ang huwag nyo aalisin, walking, ha? Palagi kayo magpapapawis.
Nag-a-absent yan.
Magwo-walking kayo sa umaga, sa umaga.
Meron kaya kaming ano?
Para palaging healthy.
Bumili ng bisikleta, hindi naman, ano yun?
Yung stationary bike, eh, nasakit nga ang aking muscle na yun, hindi ako makahinga.
Stationary bike. Hindi na ginagamit.
Saka parang naguhit na papalto.
Nasira na lang yung treadmill, eh, hindi naman ginagawa.
Relax lang. Gastos lang yung treadmill. Sa labas kayo, doon sa labas ng bahay nyo. Bisitahin nyo mga kanto-kanto ng lupain nyo. Yun ang ano. Yun ang tama, walking, walking. Kasi mahalaga yung vitamin. Bibili pa tayo ng vitamin D eh. Free nga yan sa araw.
Sunlight.
Oo, yan ang free. Hindi na kailangan bumili ng... Iniinom pa natin vitamin D, vitamin D para sa ano, immune system natin maayos.
Sesentrum pa nga kami.
Ilakad niyo yan. Mag-jacket kayo. Walking-walking lang.
Para pawisan.
Para pawisan. O, di yun ang free vitamin. Kailangan lang ng konting bilad.
Wala naman araw pa sa atin. <laughs> Labo ng ano.
O kaya pala naman yung iba'y pagka talagang frozen ang kuwan hiyaw eh.
Straight pa lang.
Pagka frozen talaga, hiyaw talaga.
Oo, hiyaw.
Nakita mo yung paa, nag-8-8?
<laughs> O yun, pag ginagayon eh, sa hiyaw eh.
<laughs> Tayo.
Kaya talaga masakit nga yun.
Bakit di mo ako binili?
Sandal niyo yung ulo dito. Yeah, relax lang. Isang pitik lang. Okay na yan. Tapa kayo, tatay.
Sumikat.
Ba, nakaya niya.
Lagyan mo ng ano. Shit.
Dapa. Ay, tama. Mahilot din ang kanang baywang at saka tuhod.
Tapatamaan natin lahat. Eh, nagkayo pabata na rin ang pabata. Relax lang.
Roy pala, kala ko may t-shirt.
Pa, t-shirt meron po.
T-shirt. Libre.
Oo, oh, okay.
No?
Bakit? Nilibre nyo ako, nilibre ko rin kayo. Yung pala, minsan nakakalimutan ko pag ano.
Hindi! Wag. Wag. Kasi binili mo yan eh. Joke lang. Kaya lang wala naman violet. Pwede mag-muse.
Tapos na.
Musang.
Bet, i-video mo maigi ha, para mapadrasa yung anak.
Roy, bigyan mo ng solid na massage si tatay.
Sa master yung aking baywang na yan, yung kanan eh. Wala na lang nasakit. Minsan hindi ako makatayo eh.
Sa mga disc problem po yan, tay.
Oo.
Kailangan din, i-shake-shake nyo yung katawan nyo. Mamaya tuturo ko sa inyo. Pag kayo mag-walking sa umaga, ipipitik-pitik nyo lang.
Oo nga, di ginagay.
Kahit tag-isa lang, tapos walking.
Ay, baka hindi naabutan. <laughs>
<laughs> Mamaya tuturo ko sa inyo yung technique dyan. Tay, tihaya.
Namili ka naman.
Sabi ko nga, eh, kung ito'y sa puso, sa sinasabi ng doktor, patay na ako, 2006 pa ako na.
Taas niyo po yung balakang niyo. Okay po.
Kulang lang sa haplos ng pagmamahal ko yan.
Naku, nag-YouTube nga kami, naghihilutan.
<laughs>
YouTube na lang nasimba yun, ha?
Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Sa ano yan? Sa shoulder pain.
Hirapin.
Talagang tumutuon yun dito.
Yung
Yung muscle kasi rito, connected dito sa ano, yung mga tendons dito, nakakonect dito.
Sa kaliwa.
Kaya pag sumakit yung dito nyo, akala nyo sa puso.
Akala niya na.
Kasi kung sa puso yan, malamang minsan inatake na kayo. Eh hindi naman.
Hindi nga eh. Dahil lang sabi ng doktor, pag dito ay kaya masakit, yan sa puso eh.
Spasm lang.
Pero pag dito, muscle lang. Eh palaging dito, hindi nga ako makahinga.
Umihigpit lang yung mga muscle dito. Madali lang yun. O, upo kayo tayo.
Tsaka lagi nga sa akin siya nakakiling. Ibig sabihin nakakiling. Kala mo nagpapakiling.
Ngayon, gitna nyo na yung higaan nyo ron dahil nagtatalo kayo kung sino unang bababa.
Yeah.
Ay, mahirap bumaba.
Ang bigat pa naman ng kama na yun.
Patulong kayo dun sa mga tambay.
<laughs> Ako haling
Bigyan nyo na lang ng itlog, tagtatatlong itlog.
<laughs> Oy, hindi naman, wala man kaming poultry, ano.
<laughs> ako eh, haling
Wala kayong poultry.
matapatan ni Kuan,
Binili namin dyan. <laughs>
Binili sa kapitbahay.
ni Master. Yun lang ang malaking problema eh. Laging dahil sa dalawa na yung doktor na espesyalista. Ako, Dok, lagi yung masakit. Ano kang gamot mo? Ari ang aking maintenance. Oh, ay kompleto ka na din. Bakit magkakaroon pa ng chest pain? Ay, meron nga ho eh. Hindi nga ho makahinga.
Ganito yan. Meron kasing doktor. Marami ng vlogger na doktor. Ganito. Ang sabi ng doktor, yung mga mini-maintenance nyo, merong side effect yan. Baka isa to sa side effect. Ngayon, kaya lumapit ka ulit sa doktor. Eh, ang problema, meron na yung gamot para dito. Di na dadagdagan lang yung gamot nyo.
Kaya nga.
Mag-walking kayo. Yun ang pinakasagot.
Mag-walking daw kayo.
Walking, walking. Hindi nyo kailangan mabilis na walking.
Si Papa.
Pasyalan nyo lang yung mga dulo-dulo ng lupain nyo sa umaga.
Ako nga, kung mag-walking doon na lang ako. Pamula sa gate, eh, iikot lang ako hanggang
Oo, doon lang.
Ang patag sa amin kasi hindi masyado malawak.
sa kuan.
Eh, may pababang gayon sa aming likod.
Doon lang. Ay, tag-isang balik lang doon sa pababa pataas.
Ano ba?
Mag ano lang kayo, maghawak lang kayo ng gabay para hindi kayo matutumba.
Yung ayos pa naman kung sa tumba lang. Ang ano nga yung pag umahon, lalo kung may dala, halimbawa nanguha ko ng durian, niyog, ay kuwan.
Niyog. Yun nga pala, nakain ka durian.
Hindi, nakatikim na ako ng durian eh, kaso talagang
Durian.
<laughs> Hindi kaya.
Favorite. Hindi. Pero pag natikman mo yung durian sa amin, nako.
hindi pa ako nakakain ng yung purong ano.
Ikaw, Roy, kumakain ka.
Nakain ko yung durian na ano eh.
Kumakain ka.
Hindi.
Hindi.
Sarap yun sa amin.
Ah, ay, hindi ko pa nakakuha yung sadyang prutas.
Papunta kami ng Davao sa October eh.
Pag may natira pa, dadalhin ko.
Yan, baka matikman.
Matutuloy ba kaya inyong expedition na yun? Davao?
Tuloy na po yun, may flight na po yun.
Taga Davao ito eh.
Kasama ako.
Eh, sige.
<laughs> Kausap ko nga yung daddy mo doon sa baba.
Magkita tayo. <laughs>
Pa-Davao nga daw kayo. Kaya misis ko eh, isang subdivision, isang street ko. Yung sakit.
Malapit kami kay Pangulong Duterte.
Yo, kay Duterte.
Doon din yata yung ginawang ano natin malapit.
Malapit lang kami ron sa ano.
Saan? Ano kayang subdivision?
Hindi
Central Park Subdivision, Flores Subdivision.
Tignan ko kung kita yung street.
Patingin, Roy, kung
Tignan mo kita yung street, Roy. I-search mo yun, ano, building.
Wala pa eh, wala pang sinend na complete address yung mga ano
Paano yun? Pagka ganon, paano nila?
O, tignan nyo kung gaano kabilis.
Oo nga naman.
O, kanina pumipigil pagdating dito eh.
Oo, oo, masakit kanina eh.
O, yan. Oh. Sobrang, sobrang dulas. O, sobrang lambot.
Naku, baka manampal na yan.
Are, are, are nga, master eh, wala na rin yung aking
North Street eh. North Street lang po yung
Ang puso sa kaliwa. Huminga kayo ng malalim. Walang kabagay, walang kahigpitik. O, o hingang malalim.
Kasi nga, nagbe-breathing nga ako.
Oh. Tamo?
Wala. O. Di ba? Ganun lang. Kulang lang sa haplos ko ng pagmamahal yan eh.
<laughs> Master, isa pang dali.
Isa pa.
Sa susunod, eh, di pag kayo nakakaramdam ng ano, habang kayo bumabata, lumilipas ang taon, eh magpapa-maintenance kayo ng mga
Massage.
Oh, cracking.
Yeah.
Nasa ano yun, nasa taong nag-handle kung gaano kalakas.
Alay, isa naman sa amin ng
Ay, wag sa